Hello, hello everyone. Ako, lumabas na nga. As of April 21 talaga, yung bagong SWS survey, guys, ng mga senatorial preferences ng mga voters for senators sa Pilipinas. Grabe. Guys, this is mind-blowing talaga. Oh, tingnan nyo, nakikita nyo naman, di ba? Guys, sa likod ng bumubulusok na trust rating ni BBM ay talagang nangunguna pa rin yung Alyansa? Totoo ba talaga to? Social Weather Station? Ha? Sino bang tinanong nyo? Siguro mga ano, ang tinanong nito pamilya siguro ng mga <laughs> pamilya ng nasa Alyansa. No? Sobrang imposible talaga nito, guys. Grabe. Kayo, naniniwala ba kayo dito? Tingnan nyo, number 1, si Go Bong Go, di ba? Pinalabas talaga nilang number 1 si Bong Go. Siyempre naman, no? Para hindi masyadong halata. PDP talaga yung number 1, oh, di ba? Number 2, Erwin Tulfo, di ba? Lito Lapid, nako. <laughs> Sabi pa nung iba, bakit ba nananalo yan eh? Hindi mo talaga narinig na nagsalita yan sa Senado. <laughs> Ewan ko talaga. Kasi guys, everyday siyang lumalabas sa TV, di ba? <laughs> Kaya kilalang kilala talaga ng mga Pilipino. Grabe. Nasa ano naman kasi, probinsyano, di ba? <laughs> Number 4, Sotto, Tito Sotto. Nako. Number 5, Pia Cayetano, guys. At least to si Pia Cayetano, positive to, di ba? De La Rosa, oh, di ba? Number 6. Number 6 lang si Bato de la Rosa, oh. Tapos si Bong Revilla, oh, Tulfo pa rin, Binay, Villar, Lacson, at saka si Pacquiao. Oh, di ba? San kayo dyan? Naku, grabe. Grabe, guys. Is this mind conditioning? Parang ganito na nga. Alam mo yung kinokondisyon na nila yung mga utak ng mga Pilipino na ito talaga yung mananalo para pag tapos ng halalan at saka yun nga, lumabas na yung nanalo ay hindi na ko-questionin kasi sila naman talaga palagi yung nasa top 12 ng mga survey. Oh, di ba? Sila naman talaga palagi yung nasa top 12. Grabe. Grabe.
Guys, pag ito nangyari, pag ito ang nangyari, no, sa midterm election, naku, ewan ko na lang. Papayag lang ba tayo nito? Naku, grabe. Alam mo yung bumubulusok? Yung ratings, trust rating, hindi na nga naniniwala yung mga Pinoy, tapos ito yung lalabas ngayon lang, guys. Kakalabas lang talaga niyan ngayon. As in, like a few hours ago, I guess 2 hours ago. Grabe, no? Tsaka number 1 pa oh, hindi pa talaga nakapasok si Marcoleta, guys. Guys, si Marcoleta hindi nakapasok. Wala yatang INC na inano nito, sinurvey. <laughs> Ewan ko saan sila kumuha ng 1,000, guys, kasi 1,000 daw yun yung mga taong sinurvey nila. Kahit, guys, sa top 20, ano to? 2, 4, 6, 8, 10, 12. O, tingnan mo dito sa kabilang dako, guys. Si Willie Revillame, Marcos Imee, Aquino Bam, Pangilinan, Salvador Philip, Abalos, Honasan, Marcoleta, Tolentino, Bosita, Bondoc. O, tingnan mo. Wala pa rin. Wala pa rin yung ibang PDP Laban, guys. O, tingnan mo. Grabe. Totoo ba talaga itong nakikita ko, guys? Ano sa palagay nyo? Anong masasabi nyo sa survey na to? Alam ko, hindi rin kayo naniniwala dito. Pero guys, may malaking epekto to sa utak ng mga mamamayang Pilipino. I tell you guys, this is mind conditioning. Grabe. Grabe. Grabe talaga.